Isang juvenile Philippine Serpent Eagle ang nailigtas matapos itong bumagsak sa Barangay Mateo, Kidapawan City habang tumatakas mula sa pag-atake ng mga uwak. Ang one point two kilogram na raptor ay natagpuang sugatan, partikular sa kanyang kanang mata, dulot ng pag-atake ng uwak. Bukod dito, iniulat ang insidente kinabukasan sa Mount Apo Natural Park Protected Area Management Office. Bilang tugon, nagpadala ang Provincial Environment and Natural Resources Office Cotabato ng kanilang Wildlife Rescue Team upang kunin ang ibon. Pagkatapos ay inilipat ito sa University of Southern Mindanao Wildlife Rescue Center para sa pansamantalang pangangalaga, medikal na pangangailangan at malapit na pagsubaybay. Binigyang diin ng Penro Cotabato ang ekolohikal na papel ng Philippine Serpent Eagle, partikular sa pagkontrol ng populasyon sa mga daga at ahas. Hinimok ng mga opisyal ang publiko na agad i-report ang anumang insidenteng may kaugnayan sa wildlife. Inihayag din ng D E N R ang napapanahong interbensyon para pangalagaan ang kalikasan ay susi sa matagumpay na rehabilitation at konserbasyon ng mga native species ng Mindanao. Isa ito sa mga nais nilang ipabatid sa mga mamamayan, lalo na sa mga kabataan na mabigyan sila ng kahalagahan ng paligid. Katulad ng ginagawa nilang wildlife monitoring kasama ang mga estudyante ng B S Biology ng Notre Dame of Midsayap College at Boy Scout of the Philippines. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.